Sige, kape agad, nai-nai. Tapos, minyat na ko ng sa inyong ako. Tagan ko sige ng garlic. Halikulilo ka school. Minta ko minyong mepe. At tatang, sige na agad. Tapos, ating tinpirito. Ang puso, sto. Yan ikotin ang dance. Ay, namiyaman, malok! Minta ko minyong sumi pa ka katang naku sikang upis ang dada balik na ako mi mete tropa ske ni ta sa sa naman ta terape kole mina kula sin dada kain ako sabo sitang tawos minum ko mailo si short tere ice atela ka pena 99